Sa araw na to ay maglalako tayo ng bangus. Pero teka, bakit bigas ang <laughs> binabayad ng mga to? Tara, samahan niyo ako, alamin natin kung kumusta ang mga consumers natin at gaano nga ba kahirap ibenta ang bangus natin. Ako nga pala si Ruel. Ang goal ko ay kumita ng isang milyon ngayong taon gamit lang ang fish pond na to. Kung gusto mo malaman kung paano ko gagawin yon, subscribe to my channel and follow me. Mag-aalas tres ng madaling araw nang gumising kami ni Papa. Ihahanda kasi namin ang mga bangos na dadalhin ko para ibenta. Pagkatapos magkape ay inihanda na namin ang mga lalagyanan. Maya-maya pa ay inangat na ni Papa ang cage para siluin ang mga bangos. Pagkagaling sa cage ay dito sa drum na may tubig namin ito ilalagay. Ang mga tamang sukat lang ang kukunin natin. At ang medyo maliliit pa ay ibabalik natin sa pond para palakihin pa sila. Matapos ang isang oras ay magliliwanag na. Sa pagkakataong ito ay lagpas isang box na ang nasort natin. Pero may isang box pa tayo na kailangang punuin, kaya inangat na rin namin itong kabilang cage para ito ay kumpletuhin. Para sa mga bago sa channel natin, hindi po natin pinapalaki ang mga bangos dito sa cages. Pinapapasok lang natin sila dito para hindi tayo mahirapan pag sila ay kukunin na. Hindi pa kasi tayo pwede mag-drain ng pond, kaya ito muna ang naisip natin gawin. Ilang sandali pa ay handa na ang mga pambenta. Binuhat na namin ito ni Papa at sakay sinakay sa bangka. ten minutes mula dito ay mararating na natin ang barangay kung saan natin isasakay ang mga bangos para ilako. Isa sa dahilan kung bakit tayo magbebenta ay para masubukan natin kung kaya ba talaga natin ibenta ang produkto natin. Nabasa ko kasi sa isang libro, ang sabi doon, para daw malaman mo kung tamang negosyo na napili mo, ay dapat komportable ka na ibenta ito. Dahil kung hindi mo kaya, ibig sabihin, hindi ito ang tamang negosyo para sa'yo. Maliban doon, layunin din natin ang makapagbigay value sa mamamayan natin sa pamamagitan ng pagbenta ng isda sa mas murang halaga. Pero syempre, gagawin natin yon without compromising the profit of our own business. Tinanggal lang natin ang mga middleman na minsan nagiging dahilan ng mataas na presyohan. Lagpas alas sais nang makarating tayo dito sa barangay namin. Dito ko iniwan ang sasakyanan na pagkakargahan natin. Ilang sandali pa ay bentahan na. Unang barangay na dinaanan namin ay maayos naman ang naging feedback nila. Mas affordable daw talaga ang presyo natin kumpara sa iba. Though, merong ilan na hindi makapaniwala. Hindi daw bagay ang sasakyan na gamit natin. Kala daw nila ay may dumayo na politiko sa barangay nila para magbigay ng ayuda. Pero pagbukas ay nagbebenta pala.
Well, so far, mga na-experience natin, Merong iba na parang duda sila na <laughs> nagbebenta tayo.
Nang makarating ako sa lugar ng kapatid ko, ay nakita ko na bakante ang kanilang kalang-kalang. Ito talaga ang madalas na ginagamit sa ganitong sistema ng pagtitinda. Kaya kasi nito makapasok kahit sa medyo masisikip na kalsada. Hiniram ko muna ito at nagpasama sa aking bayaw para ipag-drive tayo. Sa aming pagtitinda ay may isang residente na lumapit sa amin. Wala daw siyang pera at baka pwede bigas na lang ang ibayad sa atin. Masarap daw ang bigas nila dahil bagong ani at sariling tanim nila ito. Hindi naman ako nagdalawang isip pa at sinabi ko sa kanya ay for the go. Matapos yon, ay nalaman ko na bigas pala ang marami sa mga residente sa ganitong mga baryo. Marami sa kanila ay may sariling taniman ng palay. Mas pinipili nila na mag-imbak ng bigas kaysa sa pera. Sa mga sumunod ay kasama na ito sa sinisigaw ko.
Bangus, bangus! Pwede palit bigas.
And mind you, effective ang strategy na to. Kahit walang pera, ay nagsisilapitan na sila. Kaya hindi nagtagal, ay ubos na ang ating paninda. Sa kabuuan, ay ninety-five kilos na bangos ang naibenta natin sa halos apat na oras na paglalako. At so far, masasabi ko na hindi mahirap ibenta ang isda basta maging consistent ka lang sa pag-offer at maging creative sa payment options. Sa totoo lang, mas kinabahan talaga ako pag bigas ang pinambabayad sa akin. Pinapanalangin ko na sana wag nila sobrahan. Di ko talaga alam kung kakayanin ng time ko magbilang ng butil ng bigas pag ito ay kailangan suklian. O siya, hanggang dito muna mga boss. Salamat sa pagsama and see you on my next video. You're the boss.